Magandang araw sa inyo lahat o magandang gabi sa inyo mga giliw kong tagapanood. Ngayong episode natin, pag-uusapan natin ang patungkol sa mga kilalang personalidad na ininsulto ang Panginoon Diyos. Alamin kung anong naging parusa sa kanila ng langit. Oh, yan po ah. Pakinggan ninyo kung ano naging parusa. O, pero bago yan, dahil po Holy Week ngayon, magnilay-nilay tayo sa ating mga kasalanan. Pagbabago sa ating sarili na gumawa. Dapat iwasan ang gumawa ng hindi maganda at iwasan din ang insultuhin ng ating Panginoon Diyos. Na sa ganoon, makamit natin ang pagpapala sa atin ng ating Panginoon. Ano po? Ngayon, doon sa title natin, yung mga kilalang personalidad na ininsulto ang Panginoon Diyos. Ano nga ba ang nangyari sa kanila matapos na insultuhin ang ating Panginoon? Naku po, eh, huwag na huwag niyong gagawin yan. Ano po, dahil may pwedeng may mangyari na hindi maganda. Ano po? Nabanggit natin ang Diyos. Alam niyo ba na siyang sentro ng ating buhay? Ang ating Creator o lumikha na sinasabing Alpha Omega, na ang ibig sabihin ang simula at katapusan.
Pero nakalulungkot po dahil may mga ilan tayong mga personalidad o kilalang celebrity o kilala sa lipunan na hindi natatakot magpahayag ng panginsulto, pangungutya at panghahamak sa Diyos. Nako, hindi maganda yan. Ano po ang ating napansin? Ano ang nangyari pagkatapos nilang insultuhin at kutyain ang Diyos? Tingnan natin kung sino-sino ang mga personalidad na ito. Naalala niyo pa ba? Hindi pa naman ito katagalang naganap. Yung malawakang sunog o wildfire sa Los Angeles, California, nagmistula itong impyerno sa lawak at dami ng nasunog. Mga kilala at sikat na personalidad ang natupok ang malapalasyong mansyon. Nangyari ito pagkatapos lang na insultuhin ng host na si Nikki Glaser sa Golden Globes Award sa Beverly Hills ang Diyos na pinagtawanan pa ng halos lahat ng naroon. Ano ang kasunod na nangyari? Ito nga, ang malaking sunog sa California. Sunog na hindi naapula. Sunog na tumupok sa kabundukan at mga kabahayan, mga negosyo, sasakyan at malaking salapi ang nawala o malaking kabuhayan ang mga nawala. At nakapagtataka dyan, ano po? Dahil yung mga tunay na nanampalataya sa Panginoon Diyos ay nagpakita ng himala dahil yung tanging bahay nila at mga ari-arian ay hindi nasunog. Isang himala, ano po? Pero doon sa lumait o doon sa mga nagtawa, naku po, ay mayroong hindi magandang nangyari. Ito pa ang isang celebrity, ang sikat na sikat na si Lady Gaga. Isa siyang singer, ay hayagan din ng insulto sa Diyos at sa halip ang binigyan niya ng papuri ay si Judas na nagtraidor kay Jesus Christ. Mabilis na sinuklian ang kanyang pangiinsulto nang bumagsak na may bumagsak na bakal sa kanyang ulo habang siya ay nagpe-perform sa isa niyang concert. Hindi natapos ang konsyerto na yon. Ang sexy naman at pinapantasya nung kanyang kapanahunan na si Marilyn Monroe na marahil ay nalunod sa kanyang kasikatan ay nagbitiw din ng salitang. Pakinggan nyo kung anong sinabi ni Marilyn Monroe. Kaya pakinggan nyo.
I don't need your Jesus.
Anong narinig nyo na po? After 2 days, ay natagpuan siyang patay sa kanyang kwarto at sinasabing ito ay nag-suicide. Malagim na pangyayari. Natatandaan nyo ba ang pelikulang Titanic? Naging blockbuster ito at halos napakaraming taong nanood nito. Isa na rin ang inyong lingkod sa nanood nito nung ipinalabas ang nasabing movie. Alam nyo ba na ang gumawa nito, yung gumawa nung Titanic, hindi yung pelikula, kundi yung mismong Titanic. Ang bilyonaryong gumawa ng Super Titanic ay sinuklian din ng panghahamak na ginawa ng Diyos. Nang tanungin siya kung gaano ka-safe ang Titanic, ito ang sagot niya. Pakinggan niyo.
Not even God can sink it.
At alam naman natin ang nangyari sa Titanic. Ito'y napanood natin kung isa ka sa nakapanood nito. Kasama siyang nalubog at hindi na na-recover pa ang kanyang katawan. Ang dating presidente naman ng Brazil na si Tancredo Neves ay nagbitiw naman ng salitang kung makakakuha siya ng 5 milyong boto ay hindi siya matatanggal kahit ng Diyos sa kanyang pagiging presidente. Sinabi niya ito, hindi raw siya, kung makakamit niya ang 5 milyong boto, ay hindi siya mapapatanggal kahit Diyos pa raw sa kanyang pagiging presidente. Ano ang nangyari? Ito ang naganap. Nangyari na nga nang makuha niya ang boto. Nakamit niya yung botong 500 million, pero yung sinasabi niyang hindi mapapatanggal kahit ng Diyos kapag nakamit niya yung boto, ito ang naganap sa kanya. Dinapuan siya ng malalang sakit bago pa man siya iproklama na presidente at siya ay namatay. Sino pa ba? Alam niyo ba na ang grupong Beatles ay sikat na sikat? Sa totoo lang, no 60s ay talagang number one ito. At hanggang sa ngayon ay marami pa rin tagahanga ang Beatles. Ano po? Mismo ang mga bagong sibol na kabataan ay hinahangaan din ang mga lumang awitin ng Beatles. Alam niyo ba na isa sa miyembro ng Beatles na si John Lennon ay may sinabi ring hindi maganda patungkol sa ating Panginoon Diyos? Pakinggan niyo kung ano yung sinabi niya. Ito po.
Christianity will end, it will disappear. Jesus was okay, but his subjects were too simple. Today we are more famous than him.
Yan, 1966 yata niya sinabi yan, ang salitang yan. Pero ano nangyari kay John Lennon? Oh, makalipas ang ilang taon, nabaril si Lennon ng 6 na beses pagkatapos niya itong sabihin. Nako. Ito pa. Si Ben Scott, ang sikat na vocalist na singer ng AC/DC, ay parang o may pang-insultong inawit ang linyang ito. Pakinggan nyo kung ano yung linya.
Don't stop me, I'm going down. All the way down the highway to hell.
O, narinig nyo, no? Ngayon, noong February 1980, natagpuan siyang patay. Ito yung si Ben Scott na sikat ng vocalist. Natagpuan siyang patay na sinasabing nasamid sa sariling pagsusuka. Ito pa, si Christine Hewitt na isang Jamaican journalist and entertainer ay nagsabing, ganito, pakinggan nyo.
Bible was the worst book ever written.
At ito na nga ang naging sukli. June 2006, natagpuan siyang sunog na sunog sa kanyang sasakyan. Mahirap ipaliwanag ang mga pangyayari. Nagkataon ba ito o sukli sa kanilang pangiinsulto at panghahamak at panlalait sa Diyos? Yan po, narinig nyo. Alam niyo po ba na marami pang nanlait at umalipusta sa ating Panginoon Diyos na hindi na rin naman natin dito babanggitin. Ano po? Ito lamang yung mga binanggit natin dito, yung may mga naging sukli sa kanila matapos silang laitin at insultuhin ng ating Panginoon Diyos. At may mga simpleng tao rin na ginawa ito na ininsulto rin. Meron din naman dyan na pinunit ang Bible at matapos niyang itong punitin, ayun, bigla na lamang siyang binawian ng buhay. No? Maraming mga himala o maraming pangyayari na hindi maipaliwanag matapos silang insultuhin ng ating Panginoon Diyos. Kaya naman, huwag na huwag natin itong gagawin dahil siya ang tunay nating tagapagligtas. Siya ang lumikha sa atin. Sabi nga, siya ang simula at siya rin ang katapusan. Kaya, imbis na insultuhin, ay bakit hindi natin siya mahalin, ibigay ang respeto, paggalang, at pananampalataya sa Kanya. Alam niyo po, Dahil Holy Week ngayon, I'm sure napapanood nyo yung mga lumang palabas. Yung iba dyan nagkakaroon ng sinakulo. Yung iba dyan gumagawa ng sarili nilang pagpapahirap sa kanilang sarili o sinakulo. O ganoon po. Alam nyo ba na marami ang mga gumagawa nito? At tatandaan nyo ba na may mga yung kwento dyan sa isang mga palabas patungkol kay Kristo sa ating Panginoon Diyos ay yung pinako siya sa krus. Pero bago siya ipako sa krus, ay pinahirapan talaga siya ng husto. Pinagpasan ng krus, hinampas, pinalo ng mga latigo. Talaga namang hindi ka tanggap-tanggap. Kung iba lang siguro, kung ang Panginoon Diyos kayang-kaya niyang pahintuin yung mga tao na nagpaparusa sa Kanya o yung nananakit sa Kanya, kayang-kaya niya yun sa isang kisap mata lamang ay pwedeng matunaw yung mga tao na yun, pero hindi niya ginawa. Bakit? Bakit tinanggap niya yung mga palo, pananakit at pagpapako sa Kanya sa krus? Hanggang nga siya binawian ng buhay, pero after 3 days na buhay namang muli. Bakit niya tinanggap ang mga pagpaparusa na yon? Sapagkat ang bawat kirot o paghampas sa Kanya ay sumisimbolo sa mga kasalanan ng tao. Tinanggap niya ito upang tubusin niya ang ating mga kasalanan na nagawa natin sa ating buhay. Ganon niya tayo kamahal na kayang-kaya naman niyang hindi niya yung lusawin yung mga taong nananakit siya, pero hindi niya ginawa dahil tinanggap niya ito upang tubusin ang ating mga kasalanan hanggang nga sa siya ay pinako sa krus. Ayan po. Sana po ang tinalakay natin nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman, kaunting kaalaman, huwag nating lalaitin o alipustahin ng ating Panginoon Diyos dahil siya ay tunay na makapangyarihan. Siya ang nagbibigay sa atin ng buhay. Kaya mahalin natin siya at igalang. Ano po, ayan po, bago po tayo magtapos, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe sa aking YouTube channel. Wala naman pong bayad ng pag-subscribe. Pindutin niyo lang yung subscribe. Ganon din yung button bell na sa ganun lagi kayo maging updated sa ating mga pinag-uusapan. Ano po? Ayun po pala nagtatanong patungkol sa Energizer Magnetic Power Pendant na siya nagbibigay ng malakas na enerhiya sa ating katawan upang gumaling sa karamdaman, upang makamit din ang swerte at upang hindi rin tayo tamaan ng pagkakasakit.
Ang Energizer Magnetic Power Pendant ay pinatunayan na ng marami nakakuha nito na talagang nakatulong sa kanila. Ganon din naman po ang Testamentum Talisman na nagkaroon ng o nagbigay proteksyon sa mga aksidente upang hindi kayo mapahamak, hindi rin tabla ng kulam, makalayo sa kulam o sa masamang gawi ng tao. Ano po? Nariyan din po yung Chiralum Aura Charm na nagbibigay naman ng malaking pag-asa, dalhin kayo sa mga taong makatutulong sa inyo upang iangat ang inyong kabuhayan. Nariyan din po ang tinatawag nating Augury Charm, isang wishing charm na pwede kayo makahiling ng inyong nais na malaki ang posibilidad na maibigay. Nariyan din naman po ang Jinx Remover Stone na napakarami nagtatanong patungkol dito kung may stock, mayroon na pong stock to. Ang Jinx Remover Stone, naglulusaw ng mga negative energy sa inyong katawan at ganoon din sa inyong kabahayan. Ano po, yan po. Available pa rin po ang ating libro, ang Secretum Oculus Book. Pakinggan niyo po ang librong ito nang makakuha naman po kayo. O yan po, sa ngayon, sa Huwebes Santo, nariyan po tayo, Huwebes Santo, April 17, 18, nariyan po tayo sa Baguio City. Oh. Dahil na-schedule tayong pungsoy dyan, kaya sa mga nasa Baguio, kung nais nyo magpapunsoy, pwede naman po nyo akong tawagan sa 0917-940-1111. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking number. O kaya mag-email kayo sa aking email at jaila_zhalir@yahoo.com. O kaya naman po, pwede nyo akong i-mensahe sa aking messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kaya follow nyo ko sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi ko nang sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan! Thank you!